FAILON NGAYON!
Matagal na namin problema yung mga kabataan eh.
Si Dr. Andres Gumban Jr. pinatay sa saksak ng isang 16 na taong gulang na menor de edad sa kanyang bahay. Tanong, hindi pa ba alam ng binatilyo na mali ang kanyang ginawa? Ang 12 anyos na si Jezebel, pinatay din sa saksak ng isang 16 na taong gulang na menor de edad dahil lamang sa 80 pesos. Hindi pa ba alam ng batang ito na mali ang kanyang ginawa? Si Roberto Apuyan, 57 anyos, namatay din sa saksak ng umano'y 15 anyos na dalagita. Hindi pa ba alam ng dalagitang ito na krimen ang kanyang ginawa? Ang mga menor de edad na tinatawag na mga batang hamog na patuloy sa pangungulimbat sa EDSA, hindi pa ba nila alam na mali ang kanilang ginagawa? Ilan lamang yan sa mga sandamakmak na krimen na ang may kagagawan ay bata o mga menor de edad. Alalam nyo na yan, ang kabataan ay
Pag-asa ng bayan!
Pero mukhang ngayon po, iba na ang kasabihan. Sa dami ng krimen kung saan sangkot ang mga kabataan, mga menor de edad, ang ibang krimen eh, karumal-dumal pa. Mukhang ang kasabihan eh, ang ibang kabataan ay problema ng bayan. Gang war, droga, nakawan, patayan. Sino ang mag-aakalang kayang gawin ng mga batang nasa murang edad ang ganitong uri ng mga krimen?
Ang bata kasi, madaling madala, mainfluensya sa mga nakikita niya sa paligid niya. Simulan natin sa sariling bahay na lang, no? Pwede rin naman ng teknolohiya, yung internet. No? Another one ay yung mga nababasa.
Ayon sa datos ng pambansang pulisya, mula 2002 hanggang 2012, umabot sa halos 40,000 kabataan ang nasangkot sa krimen. Ang edad mula 7 hanggang 17 taong gulang.
Pinakamaraming kaso na naitala ay ang theft. Sunod yung physical injuries actually, then robbery, may mga rape cases din.
Ang problema dito kasi, yung mga bata, eh, ginagamit ng kani-kanilang mga magulang para magpatakbo ng illegal na droga sa kani-kanilang mga lugar. Yun ang nakakalungkot dito. And it really contributes sa pagtaas ng incidence ng crime.
Ika-14 ng Marso taong 2011, napatay sa isang rambol ng mga kabataan ang 34 anyos na si Roberto Borlagon o Obet sa kanilang lugar sa Barangay Addition Hills, Mandaluyong City.
Tulog na ho yun eh. Bumangon, pumunta ho sa kaibigan. Iaayos yung computer. Saglit lang daw ho, may narinig ng nagkagulo. Ito namang anak ko, lumabas daw ho. Kasi may edad na siya eh. Nakakaawa to kasi siya ng ganong klaseng gulo. Yung halimbawa, hoy, ano ba yan? Ano ba yan?
Hoy, ano naman yan?
Inakbayan daw ho, sabi ng mga nakakakita. Pinagkalumpunan na raw po. Sabay saksak daw po sa leeg.
Sino ang sumaksak sa leeg?
Yung Daryl Del Rosario ho, yung may edad na.
Sa 8 saksak na tinamo ni Obet sa iba't ibang bahagi ng kanyang katawan, ang saksak sa kanyang leeg ang tumapos sa kanyang buhay. Sa ganitong saksak, alam mo kung paano pumatay. Ayon pa sa aming source, pinag-aaralan daw ng ilan sa mga sospek kung paano pumatay. 6 ang sospek sa krimen, edad 13 hanggang 17. Isa rito, si Christian Roña, elias Sakang. 15 anyos siya nang mangyari ang insidente. Si Roña ang umano'y humawak kay Obet habang sinasaksak.
Sangkot siya doon po kasama siya, pero hindi naman talaga siya gumawa nun eh. Pero yung anak ko daw po, umano daw siya, tumusok, nabali daw yung kutsilyo niya maliit, bumaluktot. Oo po, hindi talaga daw siya. Mama, hindi naman po yun, mama, napuruan.
Si Sakang at ang ilang pa niyang kasamahan dahil menor de edad ay hindi naparusahan.
Kahit gumawa ng kasalanan yan, bata pa yan. Hindi makukulong yan. Parang may ganong buntot na salita yung magulang.
Namatayan ng anak ng walang kapararakan. Wala pang tsansang magkamit ng hustisya ang pamilya Borlagon sa nangyaring krimen.
Napalaki kasi sila ng maayos, hindi sila nalihis ng landas. Kaya ho, sakit. Hindi ko natikman na katulad ng ibang kapitbahay namin na sinusundo ng barangay. Pero ang anak ko lumaki, hindi mo yan susundo ng barangay.
Pasensya na sila. Sabi, sana wag na nilang ano yung anak ko. Kasi mabait naman yan siya eh, kundi nasangkot sa barkada lang. Sana patawarin na lang nila yung anak ko.
Ang tanong, alam kaya ng mga batang pumatay kay Obet ang bigat ng kanilang pagkakasala?
Hindi ho sila makukonvict, sir. Ginamitan sila ng discernment.
FAILON! Ngayon! Ngayon!
Si Nanay Nida Borlagon, magdadalawang taon nang ipinaglalaban ang kaso ng kanyang anak na si Obet. 34 anyos at naulila ni Obet ang kanyang asawa at dalawang maliliit pang anak na pinatay umano ng 6 na menor de edad sa Barangay Addition Hills, Mandaluyong City noong Marso 14, 2011. Gusto mang makulong ni Nanay Nida ang mga sinasabing pumatay sa kanyang anak. Naniniwala siyang malabo itong mangyari. Ano ho ang paliwanag sa inyo ng piskalya kung ano ho ang kakaharapin in case makonvict sila?
Hindi ho sila makukonvict, sir. Ginamitan sila ng discernment.
Ano po ang paliwanag sa inyo sa ibig sabihin ng discernment?
Hindi sila makukulong dahil sa kanilang pagiging inosente daw, pagiging bata.
Inosente pa ba ang mga menor de edad na nakapatay na? Let's hear it from the expert.
Base sa pag-aaral kasi, between 8 to 12 years of age, ang isang bata ay nakakaalam na kung ano yung tama o mali. Generally, itong age na to, parang alam na ng bata kung ano ang aspeto ng krimen. Alam niya na na, ay mali yan.
Dahil protektado ng Section 6 ng Republic Act 9344 o Juvenile Justice Welfare Act ang mga menor de edad, posibleng lumusot sa kasong murder ang mga pumatay kay Obet.
15 years old pababa, walang criminal liability. Ang meron lang is civil liability. Ibig sabihin lang nun, yung bata or yung magulang niya, babayad ng danyos, perwisyos. So pagdating doon sa 15 to 18 years old edad, ang DSWD kasama ang korte, magtatansya kung yung bata ba ay kumilos na may pagkakaunawa ng tama o mali nung kanyang ginawa ang kanyang krimen.
Galit na galit naman si Nanay Nida sa pangunahing may akda ng batas na ito sa Senado na si Senador Francis Pangilinan.
Nagagalit ho ako kay Pangilinan sa batas niya. Sa totoo lang, siya ang gumagawa ngayon ng kriminal na bata. Siya.
Wala naman kasi ring perpektong batas. Bigyan muna natin ng pagkakataon na ito'y maimplementa.
Laman din ng naturang batas na responsibilidad ng Department of Social Welfare and Development na magkaroon ng rehabilitation at diversion programs ang mga menor de edad na nasasangkot sa mga krimen. Okay, fine. Kaya lang, iba ang pamantayan ng DSWD sa pagtukoy sa age of discernment.
Ang discernment po ay based doon sa mental capacity ng mga bata. Walang kinalaman yung discernment namin doon sa actual crime na ginawa. Hindi kami nagde-decision po para doon.
So ang court ang city prosecutor.
Kailangan tignan kung naiintindihan ba ng bata na ang ganyang ginawang pagpatay eh tama ba o mali. DSWD kasama ang korte na magtatansya kung yung bata ba ay kumilos na may pagkakaunawa ng tama o mali nung kanyang ginawa ang kanyang krimen.
Paniniwala naman ni Nanay Nida, hindi nakakatulong ang DSWD sa pagpapabuti ng mga minor de edad na gumawa ng karumal-dumal na krimen. Isa po sa mga dapat ho na sisihin sa pagdami ng gantong uri ng bata, yung DSWD?
Sa Mandaluyong siguro, oo. Pero sa ibang lugar, naririnig ko, kakampi namin eh. Dapat daw po nakalagay sa isang kumbaga parang kulungan yung mga bata na yun kasi nagkasala.
Naniniwala din ang barangay na kinabibilangan ng mga suspect na dapat makulong ang mga batang umano'y pumatay kay Obet.
May complainant naman sila eh, na inimbestigahan sa CID. Hindi nga pinapakawalan yung mga yun. Habang may kaso.
Hindi naman intensyon ng batas na pag ikaw ay nagkasala, wala kang pananagutan. At pag ikaw ay nagkasala at serious ang offense, hindi makakabuti sa bata yung pinakakawalan. So hindi dapat pinakakawalan.
Ang tanong, kung ang inyong sariling anak ang siyang ginilitan ng leeg, papayag ka bang hindi makulong ang mga gumawa ng karumal-dumal na krimen na ito dahil sila ay menor de edad?
Kung victim ang anak ko, gusto mo ring maparusahan din. Pero siyempre alamin bakit nagka